my goodness. Ang <laughs> lapad. <Buchong>. ay <laughs> Ayan na. <laughs> hindi na dumindindi. Ay. Butchog. <inaudible> ay, hindi naman talaga. Ay. Ang lapad-lapad. Anak mo, ma magdaga naman naman yung anak mo. Ah. Nandahan? Ah. Tababoy din. Tababoy. Tababoy. Hello. Good evening po. Hello po. Sino yung batang matakaw? Ha? Sino yung batang matakaw na yan? Ha? Ikaw. Mami Kili, pinapakita ko yung baby mo eh. Ito naman eh. Paano dede sa'yo? Tinalikuran mo. Ay, talaga naman. <laughs> Ayun na, matutulog na siya. Pusog na eh. <laughs> Lana, tulog. Eko. <laughs> Harutan na naman. <laughs> Mami, talaga yan. Ay, yun ba doon? Ay, ang anak. Ay, susunan. Nandahan, baby. Tulog tayo. Antok na ako. Oh, excuse me. Islip na po kami, ha? <clears throat> Sa next live na lang po ulit. Antok na din. <clears throat> Hello po, Miss Tessa Santuyo. Good evening. <laughs> I-sleep na rin po kami. Antok na rin. Yung lima, wala na. And, ay, ko hindi na maistorbo, oh. Knockout na. Um, usap na tulog ng Daddy Basti, oh. Makaunan pa talaga, oh. Ay, sus naman ang Daddy Basti. Sam Santi Ate Bailey Boy Thank you po Miss Abigail Bayona Ang <laughs> sarap ng tulog Grabe siya <laughs> Si ate Dendrik uh, mata, boleh boleh, tak mas